Gagandang mga manok nito. Tornado sa 5K sweater ito mga bossing. May ano boss banded yan? Gandang manok oh. Si bossing ang may-ari. Ayan, boss. Ayan, magandang umaga mga boss. Ngayon ay October 21, 2025. Yan, narito tayo sa Padre Garcia. Ngayon ay ganap na alas 6 ng umaga, mga bossing. Ayan, oh. Magandang panahon. Maganda ang sikat ng araw. Ayan. Ayan, oh. Napakaraming seller at buyer na dumating. Ayan. October 21, 2025, mga boss. Oo nga ho. Ayan mga bossing, isang hiraw. Ayan, 2,000 lang ang presyo ni tatay. Full stag na ito. Ayan, oh. Laking manok. Lapad ang likod yan. Oh. 2,000 lang hinihingi. Ayos tatay. Ayan mga bossing, isang straight comb na dala sa ayan, 2.5 lang hinihingi dito. Murang manok. Oh, ganda. May ilang buwan na pare?
10 months.
10 buwan ang edad. Ayan, 2.5 lang. Oh, ganda. Quality. Ayan mga bossing, isang golden boy naman ito. 7.5 ang hinihingi dito. Bull stag. May ilang taon na pare?
Ako ng dalawa.
Kulang-kulang 2 taon na ito. Ayan, 7.5 daw ito. Isang golden boy. Ang laki. High station mga bossing. Mga bossing, isang gold naman ito. Bull stag na rin ito. Ayan, 3,000 ang presyo ni tatay dito. Ayan, gandang manok. Pansarili. Kaya ang itsura ay ganyan. Ayan. Sariling palahi. Okay, 3,000 lang ito mga boss. Ayan mga bossing, kay tatay naman, 2.5 din ito. Isang dalasapi naman. Mag-isang taong manok. Ayan, 2,500 din ito. Ayan. Ayan mga bossing niya kay tatay, isang bulik naman ito. Ayan, 2.3 lang, hinihingi. Mura ng manok na rin.
Mura na lamang.
2,200. Napakadaming murang manok ngayon. Ayan, doon sa mga naghahanap ng mga budget meal. Ayan, 2.3 lang. Gandang bulik, oh. Quality.
Ayan mga bossing, from Candelaria naman si sir. Ayan, pwede kayong pumunta sa kanila. Ibibigay ko yung cellphone number niya. Kung sakaling magustuhan ninyo ang kanyang mga dala. Gagandang mga manok nito. Tornado sa 5K sweater ito mga bossing. May ano boss banded yan? National.
Hindi po banded.
Ah, hindi.
Nagpabanded.
Personal lang, personal.
Personal lang.
Personal banded mga bossing.
Yung tatay po banded. Ibili namin
Ayan, ah. From Candelaria sila sir. Bossing, isang Henny naman ito. Henny. Magkano? Pisa, 2.5. 2.5 lang hinihingi dito. Ayan, isa sa seller dito sa Padre Garcia. 2,500 mga bossing. Ayan.
2.5.
Full stag na ito. Ayan mga bossing, isang black macre. 1.6 lang ito. Mga bossing, ayan. 1.6 ang presyo.
Magkano ba tigas?
Oh.
Wala pa. Hindi na. Tagal pa. Tagal pa. Ay, suluyan na.
Ayan mga bossing, isang Gilmore naman ito na street comb. Ayan, ang hinihingi ay 3,000 mga bossing. Ilang piraso itong dala ni Boss Leonard para Maliliw, Laguna. Ano pa isa? Isang kalawayan na Henny. Ayan na. Tapos ang isa ito. Ayan, isang kalawayan na Green Legs naman ito mga bossing. 3,000 ang presyo nito mga boss. Ari pa isa. Ayan. Isang healer nito. Ayan. <clears throat> Ayan, may bulik at saka isang hiraw din dito. Ayan, aparte ng ating 3,000. Yan naman ay mga negotiable. Pa isa. Ayan, ah. At doon naman sa mga naghahanap ng pulet, ayan, may dalawang Gilmore dito. Ayan, ah. Ayan, McLean Gilmore, mga bossing. Mga ready to breed na ito. Ayan. Ayan mga bossing, hinihingi ni boss dito ay 1.5 lang. Ayan, ah. Anong linyada na yan? Limbuyogin na. Isang limbuyogin puti ang pa mga bossing. Mga nasa 6 to 7 months ang edad. Ayan, 1.5 lang ang hinihingi dito.
Nalataw.
Ayan, maganda, gandang manok. Oh. Napakadaming budget meal ngayon dito sa Padre Garcia. Ayan, ang gandang manok. Mga boss, isang mayahin naman ito. Ayan, na 2.5 lang hinihingi ni tatay dito. Ayan, mag-iisang 1,500 mga boss.
Tatay. 2.5 lang mga boss. Mga bossing isang anong linyada boss niya? Wala, isang adala sapi mga bossing ito. Yan, mag-isang taong manok, 2.5 lang ang presyo ni bossing dito. Napakagandang manok. Napakarami ngayon budget meal dito sa Padre Garcia. Ayan, nakagaya nito. Gandang manok, 2.5 lang. Sa 2.5 boss, may bawas pa.
May bawas pa konti.
May bawas pa raw ito kaunti. Ayan,
Negotiable.
Negotiable. Isang straight comb naman. 3.5 lang hinihingi ng may-ari. Ayan, ah. Gandang manok, ah. Si bossing ang may-ari. Ayan, boss. 3,500. Ayan.
May bawas pa naman.
May bawas pa sa 3.5. Anong linyada boss yan?
Hindi ko nga alam to.
Ayan, isa hindi lang alam ni boss. Pinadala lang ng may-ari 100. Gandang manok. Ayan, si bossing. Taga saan ka, boss? Taga rito?
San Miguel.
Ah, San Miguel kaya si boss. Ayan.
Dito lang, taga rito lang.
Bossing, isang maganda manok ito. Bulto katawa, good body. 4.5 daw ang presyo nito mga bossing. Gandang manok. Bulto katawan nito mga boss. Talaga balansyado, balansyado. Ayan. Medyo mataas-taas. Boss, 4.5, may bawas pa naman.
Oo, meron pa.
May bawas pa naman daw ito. Ayan, ay may presyo pala.
Wala.
Okay. Ayan, mga tatlong, ayan, bali tatlong piraso ito. Ayan.
Sobrang lakas niya.
Ayan, nari kay boss ang isa. Ang isa. Ayan, ang isa. Ano yung kuwan? Magkano, ano ba, pare? Magkano ang presyo, boss niya yung yan?
2,000.
2,000. Ah, 2,000 lang ito. Ayan, mga boss. Pare naman ay 1.5 lang. Magkano naman ang iyong yan, boss?
1.5 daw.
1.5 yan. Pwedeng pagkakalaan. 1.5. Ah. Ayan, napakamura ang manok ngayon. Parang isa. Mga bossing, isang panoksuka naman ito. Ayan kay tatay. Ayan. 2.5 ang presyo ni tatay dito. Ayan. May tawad ng 2,000. Hindi. Ayan, magpapadagdag pa na kaunti. 2,500 po ang presyo. Ayan, mga boss, isang 5K.
Pare, bayaran mo na ng 5.
Babayaran na ng 5, presyo 6.
Ayun, mabibita mo sa lipa pare ng ano, maganda.
Ganda nito. Golden Boy ang ganador. 5K sweater inahin. Ayan ah. Ayan mga boss, isang hene naman ito. Bullstag na ang nihingi ni Kuya ay 4-5 mga boss.
Katropa mo?
Oo, katropa mo.
Are,
Taga rito. Ayan mga bossing kay tatay na ito. Ayan, 2.8 lang hinihingi ni tatay dito. Ayan mga ito. Ganda manok. Quality. 2,800. Tatay, sa 2.8 may bawas pa. May bawas pa po sa 2.8.
Oh, natawaran na kanina ito ng 2-3.
Ayan, may tawad ng 2.3 ito kay tatay na ito. Ayan, nagpapadagdag lang si tatay ng kaunti. Ayan, Ayan mga bossing, isang panukso ka naman ang dala ni bossing dito. Magkano bossing inyong presyo? 3,000. 3,000 naman ito ang dala ni boss. Ayan, may bawas pa sa 3,000. Ayan. 3,000 negotiable ito mga bossing. Ganda nito. Ganda sukat. Medium type na bulto katawan mga boss. Ayan mga bossing kay tatay. Ayan kanyang presyo. At tigma magkano tayo yung manok?
1.8.
1.8 yan. Ibibideo natin isa-isa. Tigwa 1.8 lang. Isang brass back naman ito mga bossing. Ganda. Mga local bandit mga bossing. Ayan, tigwa 1.8. Bali ay nasa 10 piraso ito. Ito pang isa. Ayan, 1,800 din ito. Ibibigay ko ang cellphone number ni tatay sa mga may gusto. Ayan, 1.8 din ito. Halos sa lahat ay 1.8 ang presyo ang kanyang manok. Ayan. 1.8 din ito. Ayan, ang iba ay nasa lagayan pa. Yung isa na yun, oh, kasama ko na. Oh, yan. <laughs> Hindi ka. Mga boss, binibintay nito tatay. 2.5 lang ito, isang bulik, oh. Ganda. Ganda na sukat. Oh. Mag-iisang taong manok, 2,500 lang. Yan, iuwi na daw pag hindi nakakuha sa kanyang presyo. Sa 2.5 na may bawas pa daw na konti ito. Ayan, isang bulik. Ayan,
Dagdagan mo ng 200, magkakasunod.
Ayan, bali ay dalawang piraso, 5,000 lang.
Gagasolina ko pa po, Batangas City pa ako.
Baka murang manok bulik ito. Maring isa.
No, 47.
Yun, hanggang 4.7 ibinibigay.
Hindi ka talo sa
Pare, ayos na rin, bulik na rin. Ayos yung bulik na yan. Ito 2.5 lang ang isa.
Hindi tsaka malapit naman ang Pasko na.
Hanggang 4.7 daw.
Kunin ko naman 200.
Oh, iko-kondisyonin na lang rin. Yun, nabili na.
47 na.
Oh, hanggang 4.5 ang tawad. Ayaw pumayag. 4 patigas. Ay, 4.7 ang patigas sa dalawa. Ano.
Mga bossing, yan nadala ni na Boss Kulot at ng Tagaliliw Laguna ni na Ate Pau. Yan, ang presyo ng manok ni Ate Pau dito ay 3,500, 4,000, 3,000. Yan, i-video natin isa-isa ito. Ito. Yan, 3,500 to mga bossing. 3, magkano ang presyo nito? 3,500 nga. 4,000. 4,000 pala ito isang ito. Yan mga boss. Ano yun ito? Isang ito. Kay Konto ah. Ito yung tinatanong sa iyo na. Binigay mo na pre. Binigay mo. Hindi pa kinukuha. Yan mga bossing. Mga spangle to. Bali, dalawang magkapatid. Ang presyo nito ay 5,500 mga bossing. Mga farm banded mga boss. Galing ng farm. Bali, dalawang magkapatid dito. Ayan ah. Ayan. Maganda ito mga bossing. Talagang magandang klase. National banded dito mga bossing. Bale ay 5,500 ang bawat isa mga boss. Ayan. Oh, ito naman kay Ate Pau. Yan. Nasa 3,000 ang presyohan nito. Oh, ganda nito oh. May gulang na. Bullstag na ito. Mahigit ang isang taon na yan pa. Ito naman isang nag-aalimbuyugin. Ibang tiradong puti ang paa. Ayan, ang hinihingi dito ay 3,000, negotiable. Ayan. Saka ito, may hero dito. Yan. Ayan, hinihingi dito ay 2,500 mga bossing. Negotiable din ito. At may isang ayan, isang brass back na naghihiraw. Ayan, 3,000, negotiable din ito mga boss. Meron pa dito dalawang piraso. Ito pa yung isa. Ganda nito. Ano pa isa? Ayan, ang may-ari yan si Ma'am Sexy ng Liliw Laguna. Isa sa mga regular seller. Ayan. Ayan, ganda. Pwede kaya mag-message sa kanyang Facebook ay Pau Romano Hernandez mga bossing. Ayan.
Ayan mga bossing, si Boss Kulot ng Padre Garcia. Ayan, ah. May dala siyang isang henny na Gilmore pare. Magkano pare presyo mo dyan?
6,000.
6,000.
Asking price.
Magkano parang natawaran?
4,500.
4,500 na. Oh, may tawad ng 4,500 ito mga bossing. Ang kanyang asking price ay 6,000. May tawad na 4,500 yan. Nagpapadagdag lang ng kaunti pa. Ayan. Si paring Kulot mga boss.
5, dalawa binibigay ko na.
4,500? Oh, mura naman. 4,500 lang binibigay ni Tay. Dalawa. Isang panuksukan at isang gray. Ayan, 4,500 dalawa. Sa 4,500 tayo, may bawas pa naman yan konti.
May bawas pa naman konti.
Ay, bawas pa raw konti yan. Ayan, oh. Ganda. Ano, 4,500 dalawa. Okay. Ayan mga boss, inaabot ang hanggang alas 12 ng tanghali ang bintahan dito sa Padre Garcia. Yan, ang mga narito ang mga taga Liliw Laguna. Yan, hanggang 12 ng tanghali. Pwede pa kayong pumunta rito. Yan.